Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The F E B C Report, kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Pinalalaya ng Panginoon ang mga bilanggo. Yan ang sabi sa Psalms one forty-six verse seven. Dumating si Hesukristo sa mundo para palayain at tubusin tayo sa tanikala ng kasalanan. Freedom na hindi maaagaw sa atin nino man. Precious ang kalayaang ito lalo na sa mga taong na-experience ang makulong. Gaya ng life-changing story ng isang former inmate na currently paroled under probation. Na-encounter niya ang tunay na kalayaan to the most unlikely places through the broadcast of ninety-seven point five D Y F E F M Tacloban, ang unang tugon ng pamayanan.
Ako po si Melissa Lyra Flores. Galing po ako sa Tacloban City Jail Female Dorm. Dahil sa paghahangad ng yaman dito sa mundo, ako ay nakulong sa isang piitan na akala ko yun na ang katapusan ng buhay ko. Subalit, hindi ko akalain na sa lugar pala na yon, doon ko makikilala si God. Doon po sa piitan, alas singko ng umaga, nagbubukas ng radio at nakatune in sa D Y F E. Araw-araw ay naririnig po namin ang mga awitin at mga aral ng makapangyarihan, mapagmahal at mapagpatawad na Diyos na nagbibigay sa akin ng pag-asa. Napalaya po ako noong May two thousand twenty-two sa isang probationary agreement na hindi na ako babalik sa dati kong buhay. Ngayon, maliwanag na sa akin na mayroong plano sa akin ng Diyos. Nagkaroon ng maliwanag na direksyon ang buhay ko. Masaya akong naglilingkod sa Kanya sa isang simbahan dito sa Tacloban.
Dedicated partner station ng City Jail ang D Y F E sa pangunguna ng station manager na si Shirafel Ondangan. twenty nineteen nagsimula ang jail ministry ng station nang accidentally ma-encounter ng isang person deprived of liberty ang programang Pamalandong or Reflections hosted by Pastor Aniceto Candole. Agad na tumugon ang estasyon sa request ng P D L na bisitahin sila through the help of J O three Josephine Sencio. Since then, araw-araw nang maririnig ang broadcast sa Tacloban City Jail Female Dormitory na nagsisimula ng five A M.
Bumibisita ang D Y F E taon-taon for fellowship. Alinsunod sa instruction ng City Jail, pinapapunta rin nila sa station ang paroled inmates para ma-endorse sa nearby churches for discipleship and spiritual growth.
Ako po si Jail Inspector Ferinalda Chan, Acting Jail Warden ng Tacloban City Jail Female Dormitory. Malaki ang tulong ng D Y F E ninety-seven point five sa ating mga P D L, especially sa kanilang religious aspect, ano, sa mga pag-uusap tungkol sa Panginoon, sa mga advices. So doon po talaga sila nakikinig, doon po kayo nila sinusundan sa mga bawat pag-uusap or discussions ninyo. Every five o'clock, mag-, maririnig na namin yan na naka-open na yung radio at doon sila minsan nagmi-meditate, nagre-reflect. Doon po yon. Malaking tulong po sa religious aspect po talaga ng ma-, P D L.
In the Gospel of Luke, nakilala natin ang makasalanang babae na may daladalang alabaster jar. Lumapit siya at umiiyak na binasa ng kanyang mga luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ito ng kanyang sariling buhok, hinalikan at binuhusan ng pabango. Ang sabi ni Jesus, "Kaya't sinasabi ko sa iyo, malaki ang kanyang pagmamahal sapagkat maraming kasalanan ang pinatawad sa kanya. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti rin ang pagmamahal." Magandang balita ang forgiveness at freedom kay Jesucristo para sa mga taong isinuko na ng kanilang pagkakaalipin sa kasalanan. Lalo na ang mga taong tumatanggap kay Lord noong sila ay nasa bilangguan pa. They have already found their liberty in Christ. Marami pang mga kailangan i-reach out, pero nagpapasalamat kami dahil sa inyo pong support through prayer and giving allows such meaningful encounters to persist. Nagiging daan ito for genuine life change and community transformation. Maraming salamat at pagpalain ka ng Panginoon.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.